Hello guys, dito kami ngayon sa Barangay Morong. Ayan, Barangay Morong kami ngayon for today. Ayan. Inaantay lang kami tapos iilayan na rin kami mamaya ni Neri. Ayan. Inaantay lang kami recruit. Ito nga pala yung motor ko. Ayan. Inaantay lang namin yung recruit niya tapos iilayan na rin kami. Kaso nga lang dito dito sa Sariaya mga mga friends ko. Ayan. Ang mga ganong kainit dito. Oh. Ganda pala ganitong kubo. Ganun siya.
Oo.
Hmm. Mamaya, sasya tayo. Ah, mainit na. Tanghali na, gutom na sigurado yung anak ko mataba. Nag-aantay sa amin. Kanina pa kami wala eh. Mamasyal kami sa buong Sariaya. Kaso Morong pa napupunta namin guys. Ayan. See you guys. Bye-bye.